Unoriginal content. Kailan ito mawawala? Ilang buwan ba mawawala ang unoriginal content? May pag-asa pa ba na mamonetize kapag nagkaroon ng unoriginal content na violation? Sasagutin ko yan isa-isa sa inyo. Marami sa ating mga kapwa content creator ngayon ang nagkaroon ng unoriginal content. Kahit nakuha na nila ang kanilang 60K minute of views, hindi sila magkaroon ng setup sa in-stream ads dahil sa unoriginal content. Guys, sasagutin ko sa inyo based on my experience kasi ganyan din ang nangyari sa aking account. Sobrang tagal kong naghihintay, sobrang tagal kong pagtitiis. Pero ang pagtitiis ko ay nagbunga. Lahat ng mga videos ko noon nung nagkaroon ako ng unoriginal content, dinelete ko lahat. Kasi hindi ko madidetermine kung saan ako nagkaroon ng violation. Dinelete ko lahat from reels to long form videos. Lahat ng post ko, nilinis ko lahat. Ang tanong, kailan ito mawawala? Ilang months ba ito mawawala? Last January guys, in this year, nagkaroon ako ng setup. Pero, ang nangyari, unoriginal content. Rejected ako sa aking monetization. Ang ginawa ko, dinelete ko ito nung January. Pero kahit deleted na ang inyong mga videos, guys, hindi basta-basta mawawala ang unoriginal content. In a right time, nakadepende yan sa parusa ni Meta. May nagsasabi isang buwan mawawala yan. May nagsasabi 3 buwan mawawala yan. May nagsasabi 6 months mawawala yan. May magsasabi kung hindi mawawala ng 6 months, hintayin mo ang isang taon. Ito yung experience ko. Nag-delete ako ng January, pero ang unoriginal content nawala this August lang. First week in August, tiningnan ko ang aking monetization guys. Page recommendation, tiningnan ko, nawala na ang unoriginal content. So, ibig sabihin, 6 to 7 months bago nawala ang unoriginal content ko. Pero may iba, mawawala in 3 months. Guys, in a right time, walang makapagsasabi kung kailan yan mawawala. Hintayin mo talaga ang buwan, 3 months, 6 months, 1 year. Yan ang hihintayin mo. Kaya gumawa ako ng bagong Facebook page. Pero ngayon, dito ako nakafocus kasi nung August, nung nag-apply ako, 7 times akong nag-apply sa in-stream ads monetization. Na-monetize ako. So, ibig sabihin, kapag may unoriginal content ka, may pag-asa ka pang mamonetize kapag nawala ang unoriginal violation mo. Mawawala yan dyan sa account mo. Kaya, sa akin, 6 to 7 months, nawawala ang unoriginal content at na-monetize ako sa aking in-stream ads at sa aking ads on Reels. Yun lang guys, and have a nice day. Please follow, like, and share para updated kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat.